Sa tahimik na kadiliman sa ibabaw ng Dagat na Pula, nang walang tunog o senyales, isang iskwadron ng mga fighter jet ang tahimik na gumagalaw sa mga anino. Walang nakakaalam kung saan sila patungo. Ngunit makalipas ang ilang minuto, nagbago ang sitwasyon sa Gitnang Silangan. Isang direktang welga ang tumama sa mga rebeldeng Houthi. Anong nangyari? Paano naganap ang operasyon? Sama-sama nating alamin ang sa madaling araw. Apat na Israeli F fifteen I RIAM fighter jet ang tahimik na lumipad mula sa isang southern airbase. Nagsimula ng isang misyon na nangangailangan ng perpektong timing at walang kamali-mali na pagpapatupad. Nang naka-off ang lahat ng radio system, umasa ang mga jet sa kabuuang katahimikan ng radyo upang maiwasan ang anumang pahiwatig ng kanilang presensya. Lumilipad lamang ng one hundred fifty talampakan sa ibabaw ng Dagat na Pula, niyakap ng sasakyang panghimpapawid ang ibabaw ng tubig gamit ang natural na terrain at radar blind spot upang takpan ang kanilang paggalaw. Ang rutang ito sa mababang altitude ay hindi random. Pinahintulutan nito ang mga jet na manatiling nakatago mula sa mga sistema ng maagang babala ng kaaway na inilagay sa buong rehiyon, kabilang ang mga pinatatakbo ng mga kaaway na puwersa sa mga kalapit na baybayin. Ang isang maling hakbang, isang bahagyang pagbabago sa altitude o kurso, ay maaaring naglantad sa buong squadron sa radar detection at potential na missile fire. Napanatili ng mga piloto ang mababang antas ng paglipad na ito sa loob ng five hundred kilometro. Sa taas na iyon, ang paglipad ay hindi lamang tungkol sa bilis, ito ay tungkol sa control, kamalayan, at pagtitiwala sa mga sistema ng sasakyang panghimpapawid. Kailangang kalkulahin ang bawat paggalaw. Hindi tulad ng high-altitude cruising, ang mababang altitude na paglipad sa ibabaw ng tubig ay lubhang hinihingi. Hindi kayang tingnan ng mga piloto ang mga control o mapa. Sa halip, umasa sila sa kanilang mga advanced na display na nakamount sa helmet na nagproyekto ng terrain, mga indicator ng pagbabanta, at data ng flight ng direkta sa visor sa real time. Sa mga update bawat forty millisecond, pinahintulutan sila ng teknolohiyang ito na ipagpatuloy ang kanilang mga mata nang hindi nawawala ang kamalayan sa situation. Ang jet na ito ay hindi nagdadala ng mga panlabas na tangke ng gasolina na kadalasang nakikita ng radar. Sa halip, gumamit sila ng mga conformal fuel tank na nakapaloob sa katawan ng jet na nagpapahintulot sa kanila na lumipad ng mas malayo habang nananatiling patago. Ang disenyo na ito ay natatangi sa long-range strike variant ng Israel ng F fifteen at naging critical para sa operasyong ito. Ibinigay nito sa kanila ang hanay na kailangan nila upang maabot ang kanilang target ng hindi ginagawang mas madaling makita ang sasakyang panghimpapawid. Ang yugtong ito ng misyon ay marahil ang pinakamapanganib, hindi dahil sila ay nasa ilalim ng apoy, ngunit dahil ang pagkakalantad sa yugtong ito ay nangangahulugan ng kabiguan.
Ang kaaway ay magkakaroon ng oras upang maghanda ng mga panlaban sa hangin o kahit na mga scramble interceptor. Yun ang dahilan kung bakit ang timing, katahimikan, at katumpakan ng paglipad na ito ang naging pundasyon ng mga sumunod na nangyari. Ngunit ang gasolina ay hindi tumatagal magpakailanman at upang maabot ang malalim sa teritoryo ng kaaway, kahit na ang mga jet na ito ay nangangailangan ng tulong. Ang sumunod na nangyari ay nagpapakita kung gaano kalayo ang plano ng Israel upang maabot ang malalim na teritoryo ng kaaway nang hindi umaasa sa mga pasulong na base. Umasa ang Israel sa isang critical na operation sa himpapawid na nagpapagatong sa kalangitan. Isang K C seven oh seven R E M tanker ang lumitaw sa ibabaw ng Dagat na Pula na nanatiling matatag sa twenty-four thousand talampakan. Ang sasakyang panghimpapawid na ito, na inangkop mula sa Boeing seven oh seven airframe, ay ang pangunahing aerial refueling platform ng Israel na nilagyan ng Israeli-made avionics at secure na data link. Ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa mga pangmatagalang misyon kung saan ang mga kondisyong pampolitika o tactical ay ginagawang imposible ang mga operasyong nakabase sa lupa. Ang bawat isa sa apat na F fifteen I R A M fighters ay humalili sa pagkonekta sa boom ng tanker, isang mahabang mechanical na braso na direktang naghahatid ng gasolina sa mga jet. Sa kabila ng pagpapatakbo sa kabuuang katahimikan sa radyo, ang buong proseso ay nakumpleto sa ilalim ng tatlong minuto bawat jet. Ang mabilis at tahimik na coordination na ito ay natiyak na walang hindi kinakailangang oras na ginugol sa mahina na airspace. Ang paglipat ng gasolina ay nagbigay sa bawat sasakyang panghimpapawid ng sapat na saklaw upang masakop ang higit sa one thousand six hundred kilometro, higit pa sa kung ano ang maaring mag-alok ng mga panlabas na tangke ng gasolina at nang hindi tumataas ang radar visibility. Ang yugtong ito ng misyon ay hindi lamang tungkol sa logistic, ito ay isang pagpapakita ng pagpaplano, katumpakan at kakayahan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mid-air refueling, iniiwasan ng Israel ang pangangailangan na maglagay ng mga sasakyang panghimpapawid o mga supply sa mga dayuhang base na mangangailangan ng pahintulot mula sa mga kaalyado sa rehiyon o nanganganib sa pagbagsak ng diplomatikong. Sa halip, ang I D F ay maaring mag-atake ng malalim sa pagalit na teritoryo habang pinapanatili ang ganap na estratehikong kalayaan. Ang R E M tanker mismo ay higit pa sa isang lumilipad na gasolinahan. Ang high-flow fuel system nito ay maaring maglipat ng higit sa ninety-four hundred liters bawat pass, at ang mga advanced na system nito ay nagbibigay daan para sa naka-encrypt na coordination kahit sa pinagtatalunang airspace. Ang fueling boom ay nagpapatatag sa pamamagitan ng mga aktibong palikpik na nagpapanatili nitong nakalock sa target sa kabila ng wind turbulence o paggalaw na tinitiyak ang tuloy-tuloy na paghahatid kahit na sa mataas na bilis. Mula sa malayo, ang proseso ng paglalagay ng gasolina ay hindi nakikita. Walang mga flare, walang malakas na signal, ang tahimik na connection ng dalawang sasakyang panghimpapawid sa dilim na magkasamang gumagalaw sa isang high-stakes na ballet sa itaas ng Red Sea.
Ngunit kung wala ang sandaling ito, hindi maabot ng misyon ang target nito. Ang pasulong na pagbabase ay nagpapataas ng pampulitikang pressure o nakalantad sa mga asset sa mga welga ng kaaway. Ang pagpasok sa masungit na airspace na may mga tangke ng kalahating gasolina ay magkakaroon ng limitadong kargamento o mapipilit ang isang mapanganib na maagang pag-urong. Salamat sa mid-air operation na ito, ang mga Israeli jet ay maaring magpatuloy sa unahan sa buong kapasidad, ganap na armado at handa para sa welga. Ngunit habang napuno ang mga tangke, naghihintay ang susunod na hamon. Tumagos sa airspace na binabantayan ng mga radar at missile system na itinayo ng Iran at kinokontrol ng mga kaaway na puwersa sa lupa. Habang tumatawid ang mga Israeli jet sa Yemeni airspace, nahaharap sila sa isang mapanganib at komplikadong network ng depensa na suportado ng Iran. Ang airspace na ito ay binantayan ng maraming radar system, kabilang ang Soviet Origin Spoon Rest Early Warning Radar, P nineteen Search Radar, at Fire Control Radar na nakalink sa S A six surface-to-air missiles. Ang mga sistemang ito, na ibinigay ng Tehran at pinamamahalaan ng mga puwersa ng Houthi, ay lumikha ng isang layered na kalasag na idinisenyo upang makita at sirain ang mga papasok na banta bago nila maabot ang kanilang mga target. Upang mabawasan ang panganib ng pagtuklas, ang pagbuo ng apat na F fifteen I Ramjet ay nahati sa dalawang pares. Ang maniobra na ito, na kilala bilang bracketing, ay nagpapahintulot sa sasakyang panghimpapawid na makalapit mula sa magkabilang anggulo. Ang taktika ay nagpapataas ng pagkakataon na ang isang pares ay dumulas sa radar kung ang isa ay nakita at pinipigilan din nito ang buong formasyon na malantad sa isang solong pag-atake. Ang split formation na ito ay critical, lalo na habang ang mga jet ay papalapit sa mga lugar kung saan ang overlapping na radar coverage ay maaring magbunyag ng kanilang position sa ilang segundo. Ang unang signal ng radar ay lumitaw sa mga tatanggap ng babala ng mga jet. Dumating ito bilang isang maikling electronic spike, pagkatapos ay tumaas sa mas malawak, nakamamanghang mga pulso. Mabilis na natukoy ng kanilang database ng pagbabanta sa onboard ang radar bilang isang sistemang estilo ng Soviet na ngayon ay ginagamit ng mga Houthis. Agad na tumugon ang mga piloto sa pamamagitan ng pagbaba sa mas mababang altitude, pagsisid pabalik sa isang radar shadow zone, umasang manatili sa ibaba ng sweep ng mga detection beam. Ngunit sa loob ng sampung segundo, isa pang radar ang dumating online. Sa pagkakataong ito na may mas mahabang sweep at mas malawak na abot, malamang na isang P nineteen o Y six M. Nagpahiwatig ito ng pag-activate ng mas malaking air defense grid sa kabisera, ang Sanaa. Sa puntong ito, ang mga Israeli jet ay hindi na tumatakbo sa mga anino. Ang susunod na hakbang ay nangangailangan ng higit pa sa mababang paglipad. Nangangailangan ito ng technological na kalamangan na maaring makabulag sa radar mismo. Sa loob ng mga sabungan, isinaaktibo ng mga piloto ang pinaka-advanced na electronic warfare tool ng Israel, ang E L eight two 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 Pod. Nakamount sa ilalim ng sasakyang panghimpapawid, sinimulan ng device na ito na i-jamming ang mga signal ng radar ng kaaway sa maraming frequency.
Nagpadala ito ng mga pulso na lumikha ng maling impormasyon tungkol sa lokasyon, bilis, at altitude ng mga jet sa mga operator na nakabatay sa lupa. Ang mga screen ay nagpapakita na lamang ng static na ingay o nakakapanlinlang na dayandang. Kahit na naglunsad ng missile ang Houthis, malamang na makaligtaan nito ang tunay na target nito. Ang kombinasyong ito ng tactical flying at electronic warfare ay nagbigay daan sa F fifteen Is na dumaan sa isa sa mga pinakamabigat na sinusubaybayan ng mga seksyon ng Yemeni airspace nang hindi naharang. Ang tagumpay ng yugtong ito ay hindi lamang pinatunayan ang air power ng Israel, ngunit ipinakita rin kung gaano kalaki ang pag-asa ng mga modernong mission sa software at signal gaya ng sa bilis at stealth. At ngayon, nang naloko ang kalangitan at nabulag ang radar, lumipat ang mga mandirigma sa kanilang huling strike formation, handa nang tamaan ang isa sa mga pinakamadiskarteng target sa rehiyon. Habang ang Israeli F fifteen I RIAM jet ay tumulak ng mas malalim sa airspace ng kaaway, ang kanilang kaligtasan ay hindi na nakadepende sa paglipad ng mababa o pananatiling tahimik. Ito ay nakasalalay sa pananatiling hindi nakikita. Ito ang sandali ng ang elektronikong sistema ng pakikidigma ng Israel, ang E L eight two two two, ay nabuhay at binago ang takbo ng misyon. Ang E L eight two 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 pod na nakamount sa ilalim ng bawat manlalaban ay idinisenyo upang mag-jam at malito ang radar ng kaaway. Sa sandaling na-activate, nagsimula itong magpadala ng mga pagsabog ng elektronikong ingay sa maraming frequency ng radar. Ang mga signal na ito ay lumikha ng mga maling alingawngaw at ghost target na ginagawang halos imposible para sa mga tauhan ng radar ng Houthi na masubaybayan ang mga tunay na jet. Sa halip na makakita ng malinaw na landas ng paglipad, ang kanilang mga screen ay napuno ng mga static, kumikislap na tuldok o mapanlinlang na mga track na walang patutunguhan. Ang nagpalakas sa sistemang ito ay ang coordination nito. Ang mga pod sa bawat jet ay pinagsama-sama sa pamamagitan ng naka-encrypt na mga link ng data na nagpapahintulot sa kanila na magtrabaho bilang isang koponan. Na-synchronize nila ang kanilang mga jamming pulse para madaya ang mga pangunahing detalye tulad ng altitude, bilis, at direction. Lumikha ito ng isang layered na kalasag ng elektronikong panlilinlang. Kahit na ang isang radar ay nakakuha ng signal, mali ang data. Ang nakita nila ay hindi sumasalamin sa katotohanan. Ang ganitong uri ng panlilinlang ay critical dahil ang mga jet ay lumilipad na ngayon ng ilang milya lamang mula sa mga posisyon ng anti-sasakyang panghimpapawid ng kaaway. Sa ganitong distansya, ang isang solong radar lock ay maaring humantong sa isang paglulunsad ng missile. Ngunit salamat sa L eight two two, ang kaaway ay mahalagang bulag. Ang kanilang mga radar ay hindi makakuha ng isang matatag na lock at ang kanilang mga sistema sa pag-target ay nanghuhula sa dilim. Ang elektronikong pag-atake na ito ay hindi lamang tumulong sa mga Israeli jet na manatiling ligtas, nagtakda rin ito ng mga kondisyon para sa isang tumpak na welga.
Sa pamamagitan ng pagharang o panlilinlang sa mga sensor ng kaaway, ang manlalaban ay maaring lumipad palapit sa target ng hindi nagpapalitaw ng mga depensa. At iyon ay nagbigay sa kanila ng mas maraming oras upang maingat na magpuntirya, tinitiyak na ang kanilang mga sandata ay tama na tama kung saan sila dapat, hindi tulad ng mga traditional na jammer. Ang E L eight two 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 ay hindi lamang nagpasabog ng random na ingay. Nag-record ito ng mga signal ng radar ng kaaway, binago ang kanilang dalas o timing, at ibinalik ang mga ito sa mga bagong pattern. Niloko nito ang radar sa pag-iisip na ang target ay gumagalaw sa maling direksyon o sa maling bilis. Ang ilang mga sistema ay nalinlang pa sa pag-akalang lumipas na ang mga jet, ngunit sa katunayan ay ilang sandali na lamang ang layo nila sa paglulunsad ng kanilang mga missile. Gamit ang electronic armor na ito, ang mga piloto ng F fifteen I ay tumawid sa huling threshold. May mga missile, radar, at baril pa rin ang kaaway, ngunit hindi nila magagamit ang mga ito. Hindi epektibo. Ngayon, na kontrolado ang kalangitan, maaring magsimula ang tunay na misyon. At sa unahan pa lang, nakita na ang kanilang pangunahing target. Ang puso ng mga operation ng drone sa Sanaa. Oras na para sa welga. Dumating ang sandali ng pag-atake habang ang mga mandirigma ng Israeli F fifteen I ay nakalock sa kanilang target, ang Sanaa International Airport. Ito ay hindi lamang isang sibilyang paliparan. Ito ay naging isang critical na hub para sa mga operation ng Houthi na nag-iimbak ng mga drone na gawa sa Iran at mga mobile radar unit at nagsisilbing isang pinaghihinalaang command post. Bawat segundo ay mahalaga at bawat missile ay kailangang bilangin. Ang bawat isa sa apat na F fifteen I Ramjet ay may dalang apat na Rampage air-to-ground missiles. Ang mga sandata na ito ay idinisenyo para sa mga long-range strike, kumikilos sa Mach one, five at umabot sa mahigit one hundred forty-five kilometro. Hindi tulad ng mga traditional na missiles, ang Rampage ay gumagamit ng pre-programmed G P S coordinates na sinusuportahan ng naka-encrypt na inertial na gabay. Nagbibigay daan ito sa pag-strike ng hindi nangangailangan ng live na data sa pag-target o isang nakikitang lock na lalong kapaki-pakinabang kapag ang airspace ay puno ng electronic na ingay at mga countermeasure. Habang ang mga jet ay umabot sa halos twenty kilometro mula sa paliparan, ang pangunahing piloto ay nagbigay ng utos, weapons free. Sa loob ng ilang segundo, walong Rampage missiles ang mabilis na inilunsad. Ang bawat missile ay saglit na bumaba mula sa sasakyang panghimpapawid, pagkatapos ay sumambulat pasulong sa isang maliwanag na flash habang ang booster nito ay sumipa. Naglalakbay sa supersonic na bilis, dumiretso sila sa kanilang paunang itinakda na mga target. Ang pag-atake ay idinisenyo upang maging halos sabay-sabay. Ang ideya ay upang matabunan ang anumang natitirang mga depensa at i-maximize ang halaga ng shock. Sa loob ng thirty segundo, ang unang missile ay tumama sa isang fuel depot. Pagkatapos ay dumating ang mga hit sa isang drone storage hangar, isang radar unit at ang command building.
Sumunod ang mga pangalawang pagsabog habang nag-aapoy ang mga nakaimbak na bala na nagpasilaw sa paliparan ng mga orange na bolang apoy. Ang strike na ito ay hindi random. Ang mga satellite image na kinunan ilang oras bago ay nakumpirma ang pagkakaroon ng anim na Shahed one thirty-six drone transports at ilang radar truck sa site. Natukoy din ng Israeli intelligence ang trapiko sa radyo na nagmumungkahi ng mga operation ng command na nagaganap doon. Ang katumpakan ng mga Rampage missiles ay nangangahulugan na ang lahat ng mga high-value target ay maaring matamaan ng hindi nag-aaksaya ng dagdag na ordnance o magdulot ng hindi kinakailangang collateral na pinsala. Ang paggamit ng standoff weapons tulad ng Rampage ay nagpakita ng pagbabago sa diskarte ng Israel. Sa halip na ipagsapalaran ang mga piloto sa malapit na air support mission, mas umaasa na sila ngayon sa mabilis, matalinong mga missile para gawin ang trabaho. Binabawasan din ng diskarteng ito ang window para sa reaksyon ng mga puwersa ng kaaway. Sa kasong ito, ang buong strike ay tumagal ng wala pang isang minuto mula sa paglunsad hanggang sa epekto. Ngunit habang ang mga huling pagsabog ay umalingawngaw sa buong tarmac, ang misyon ay malayong matapos. Ang mga F fifteen ay kailangan pa ring tumakas ng mabilis. Napansin na sila ngayon ng kalaban at inihahanda na ang mga missile. Susunod, ang laban ay hindi tungkol sa pagtama ng mga target. Ito ay tungkol sa paglabas ng buhay. Matapos tamaan ng mga missiles ang kanilang mga target sa Saniya, alam ng mga piloto ng Israel na ang pinakamahirap na bahagi ay nasa unahan pa rin, ang paglabas ng buhay. Ang mga mandirigma ng F fifteen I ay katatapos lang tumama sa isa sa mga pinakabinabantayang pasilidad ng Houthi at ang mga panlaban sa hangin ng kaaway ay ganap ng gising. Hindi na tahimik ang langit sa likod nila. Habang sinisimula ng mga jet ang kanilang exit maneuver, ang mga radar warning receiver sa loob ng mga sabungan ay lumiwanag na may mga kagyat na tono. Nakumpirma ang pagbabanta. S A six Makakakuha, surface-to-air missiles ay inilunsad mula sa Al-Dilami Air Base. Ang mga sandatang ito sa panahon ng Soviet, bagaman luma, ay nakamamatay pa rin kung bibigyan ng tamang lock. Ang mga ito ay idinisenyo upang habulin ang mabilis na gumagalaw na sasakyang panghimpapawid at sumabog sa pakikipag-ugnay o malapit. Ang bawat missile ay tumakbo pa itaas sa higit sa Mach two at ang countdown sa epekto ay nagsimula na. Upang mabuhay, ang pilotong Israel ay sumunod sa mahigpit na taktika sa pag-iwas. Una, ang pagbuo ay nahati sa dalawa na pinipilit ang mga sistema ng radar ng kaaway na hatiin ang focus. Pagkatapos, ang bawat jet ay nag-deploy ng I P A, manipis na piraso ng metal na idinisenyo upang lituhin ang mga missile na ginagabayan ng radar. Sa pamamagitan ng pagkakalat sa iba't ibang direksyon at mabilis na pagbabago ng kanilang altitude, ginawa nilang mas mahirap para sa mga S A six na mapanatili ang isang matatag na lock.
Ang F fifteen I ay itinayo hindi lamang para sa pagkakasala, kundi para pangasiwaan ang mga matinding kondisyon sa panahon ng pagtakas. Ang twin engine nito ay nagbigay ng thrust na kailangan para sa mabilis na pag-akyat na itinutulak ang mga jet paitaas sa matarik na mga anggulo. Itinulak ng mga piloto ang kanilang mga throttle sa buong afterburner, mabilis na tumataas ang taas habang umaakyat sa itaas ng twelve thousand talampakan. Ang layunin ay sirain ang radar lock sa pamamagitan ng pag-abot sa limitation sa kisame ng missile. Sa loob ng mga sabungan, nanatiling kalmado ang mga piloto. Ang kanilang mga display ay nagpakita ng real-time na data ng pagsubaybay sa missile na tumutulong sa kanila na kalkulahin kung ang mga banta ay nasa kurso pa rin o nagsisimula ng mawalan ng patnubay. Habang ang sasakyang panghimpapawid ay malapit na sa gilid ng Yemeni airspace, ang S A six missiles ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng kawalang tatag, ng walang solidong pag-ayos ng radar at malapit na sa mga limitation ng kanilang saklaw, ang mga warhead ay lumihis at nagpasabog ng ilang kilometro sa likod ng mga jet. Walang natamaan na sasakyang panghimpapawid. Ang formasyon ay muling nagsanib sa ibabaw ng international na tubig na lumilipad ng ligtas pabalik sa Israeli airspace. Sa kabila ng malapit na tawag, naisakatuparan ng mga piloto ang kanilang pagtakas ng walang kamali-mali. Ang pag-urong na ito ay napatunayang higit pa sa tactical na kasanayan. Ipinakita nito ang halaga ng advanced electronic warfare, mabilis na pag-isip, at wastong pagpaplano ng misyon. Bawat segundo mula sa missile detection hanggang sa countermeasure deployment ay mahalaga. Ang built-in na mga sistema ng pagtuklas ng pagbabanta ng F fifteen I at ang kakayahan ng mga piloto na tumugon sa isang segundo ay gumawa ng lahat ng pagkakaiba. At habang ligtas na nawala ang mga jet hanggang sa gabi, malinaw ang mensahe. Ang Israel ay maaring humampas ng malakas at umalis ng walang bakas. Ang operasyong ito ay hindi lamang isang misyong militar. Ito ay isang estratehikong mensahe sa mga kaaway ng Israel at sa mundo. Sa pamamagitan ng paglulunsad ng precision strike sa loob ng Yemen nang hindi umaasa sa anumang pasulong na base, pinatunayan ng Israel na ang distansya ay hindi na hadlang sa pagkilos. Gamit ang mga tamang tool at coordination, kahit na ang pinakaprotektadong mga target ay maaabot sa ilang minuto. Ipinakita ng misyon ang lumalagong kalamangan ng Israel sa multi-layered warfare. Pinagsama nito ang air power, aerial refueling, electronic warfare, at advanced guided weapons sa isang nakasynchronize na operasyon. Ang bawat hakbang, mula sa pag-alis sa ilalim ng katahimikan ng radyo hanggang sa mid-air fueling, hanggang sa pag-jamming ng mga radar ng kaaway at pagpapaputok ng mga Rampage missiles, ay maingat na binalak upang mabawasan ang pagkakalantad at i-maximize ang epekto.
Ang mga F fifteen I fighters ay suportado ng K C seven oh seven R E M tanker at pinangangalagaan ng E L eight two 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 jamming pods na nagpapahintulot sa kanila na maabot ang kanilang layunin ng hindi sinusubaybayan o naharang. Ang kombinasyong ito ay nagpapahintulot sa Israeli Air Force na maiwasan ang pangangailangan para sa mga pasulong na base na kadalasang nagdadala ng mga diplomatikong panganib o nangangailangan ng suporta mula sa mga kaalyado. Sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng nakapag-iisa, pinapanatili ng Israel ang ganap na kontrol sa tiyempo at mga target. Ang tagumpay ng welga ay nagpakita rin ng pagiging epektibo ng mga modernong standoff na armas. Ang mga Rampage missiles ay tumama sa maraming target na may mataas na halaga, fuel depot, drone hangar, at command center nang hindi na kailangang lumipad ng direkta ang mga jet sa ibabaw nila. Lumilipad sa Mach one five at ginagabayan ng G P S, sinira ng mga missile ang mga pangunahing asset bago pa man mag-react ang mga depensa ng kaaway. Ngunit marahil ang pinakamahalagang mensahe ay psikolohikal. Pinaalalahanan nito ang Tehran, ang Houthis, at iba pang masasamang aktor na walang command post o pasilidad ng armas ang tunay na ligtas, gaano man ito kalayo sa Israel. Sa pamamagitan ng mahusay na coordination at stealth na taktika, ang I D F ay makakapaghatid ng tumpak na welga ng walang babala at lumabas ng walang casualty. Ang misyong ito ay hindi ang simula ng isang mas malawak na digmaan, ngunit ito ay isang pagbaril ng babala. Malinaw, makapangyarihan, at hindi mapag-alinlanganan. Sinabi nito sa Iran at sa mga proxy nito, nanonood ang Israel at may kakayahan ang Israel. Ang airstrike ay hindi lamang tungkol sa pagsira ng hardware. Ito ay tungkol sa pagbabago ng mga calculation na pinipilit ang kaaway na mag-isip ng dalawang beses bago maglunsad ng mga pag-atake. Mula sa kalangitan sa itaas ng Dagat na Pula hanggang sa puso ng Yemen, ipinakita ng Israel na maaabot nito ang anumang target, anumang oras, nang hindi umaasa sa iba. Sa mundo ngayon ng mabilis na paglipat ng mga banta at proxy warfare, ang kakayahang iyon ay maaring ang pinakamahalagang bentahe sa lahat. At habang ang alikabok ay naninirahan sa Sarnia, ang mga tagaplano ng militar sa buong rehiyon ay nagtatanong na ngayon ng parehong tanong. Kung magagawa ito ng Israel ng walang pasulong na suporta, ano pa ang susunod nitong magagawa? Sa loob lamang ng ilang oras, ipinakita ng Israel sa mundo kung ano ang hitsura ng modernong digmaan. Tahimik na pag-take off, mid-air refueling, invisible radar signatures, at pinpoint missile strike sa loob ng teritoryo ng kaaway. Ito ay hindi lamang isang matagumpay na operation. Ito ay isang mensahe. Walang target na masyadong malayo, walang depensa na masyadong malakas. Sa pamamagitan ng teknolohiya, katumpakan, at coordination, pinaalalahanan ng Israel ang mga kaaway nito na kahit ang pinakamadilim na sulok ng mapa ay abot kamay.